Nalapnos ang halos buong katawan ng isang lalaki nang masabugan ng L P G sa kanilang bahay sa Maynila. Pero kahit nasabugan na, nagawa pa niyang balikan at iligtas ang mga natutulog na anak. Nasa frontline ng balitang yan, si J C Cosico.
Tahimik ang kalsadang ito sa Pandacan, Maynila pasado alas singko ng madaling araw kahapon nang biglang lumiwanag ang bahaging yan dahil may sumabog na palang L P G. Dali-dali namang nagtulungan ang mga residente sa pag-apula ng sumiklab na apoy. Sa isa pang kuha na C C T V, makikita ang lalaking yan na nalapnos ang balat. Kinilala siyang si Anicete Benito, kuwarenta y uno anyos. Ayon sa anak ng biktima, nagluluto si Anicete ng pambentang almusal nang mangyari ang insidente. Nakalabas naman daw ito agad ng bahay pero agad na bumalik para kunin ang dalawang anak na natutulog sa bahay. Kaya nabagsakan pa siya ng nasusunog na lona.
ninety percent po ng ano niya. Ang itim na po ng mga balat niya, yung buhok niya po nasunog na din, yung makuha niya maitim na po. Masakit, syempre, mas inuna niya pa rin talaga yung kapakanan namin magkapatid.
Hindi umano tinanggap ang biktima sa unang ospital na pinagdalhan sa kanya kaya dumiretso na sila sa P G H. Dito, isinailalim siya sa operasyon. Sa ngayon, stable na ang kondisyon ng biktima.
Thank you kay God, binuhay niya ulit si Papa.
Humihingi naman ng tulong ang pamilya ng biktima para sa panggamot ni Benito. Inaalam pa sa ngayon ang sanhi ng pagsabog ng L P G. Nagpaalala naman ang B F P sa ligtas na paggamit nito. Kung bibili, dapat sa authorized dealers lang. Mahigpit dapat ang pagkakakabit ng hose sa L P G para maiwasan ang leak o tagas. Isang indikasyon ng leak ay ang masangsang na amoy ng L P G, kaya dapat gawing regular ang pagsusuri nito. Pwedeng gamit ang basang sponge na may sabon.
So makita nito sir, kung makikita po natin na nagkakaroon po ng bula-bula, ibig sabihin po butas po yung, yung hose na. At pag nakita po natin sir na may bumubula-bula dyan, tuloy-tuloy po, continu-, continuous po ang pagbula na. Ibig sabihin po sir, mayroon pong leak.
Kung may leak, isara ang mismong tangke at palitan na ang hose. Ilagay rin daw sa well-ventilated area ang L P G para ligtas. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.